Kinsa di ka? Tuga nimo eh. Mutana ra ba ko nimo?
Makailas ko ha?
Ha? Wala. Okay na mutana gani ko.
Karon, paila ko sa imo ha.
Starte. Ah, sana na gani. Sana na gani. Hey, what's up guys? Magandang uh, tanghali po sa inyong lahat, no? Uh, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, DUGA THE EXPLORER. Uh, dito po tayo sa uh, mahiwagang balon po guys para kukuha po tayo ng uh, tubig sa balon po guys, panglaban po natin sa mga masamang uh, <clears throat> bandido o anong klaseng elemento po guys, no? Kaya naparito po tayo ngayon. So shout out po pala sa mga solid supporters po natin dyan, uh, sa lahat ng mga manonood po. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, saan mang sulok ng mundo, uh, nakapapanood po ng ating video po guys, no? Uh, musta po kayong lahat. Uh, so hindi natin patagalin pa, samahan niyo ako guys, tara na. So ayan po, uh, kasi napanood ko po yung video ni uh, S G Hunter zero one tungkol po kay Johnny. Ah, si Johnny po ang ano, panglaban pala po kay ano, Johnny, yung tubig sa uh, itim na tubig. Ayun, itim na tubig sa mahiwagang puno. Ayun.
So yun po ang paglaban kay Johnny. Ah, siguro ah, pati siguro tong tubig sa balon, pwede na rin to. Kasi hindi ko pa po alam kung saan po yun matagpuan yung ah, sagradong puno po guys, no? Na may itim na tubig. Kasi yun, ah, nahuli ni ah, Johnny si Gus Jude twenty-nine, no? Kasi isisayan daw lahat ng mga vlogger. Kaya ingat po tayo kung kinakailangan para hindi wala pong mapahamak po sa ating mga kasamahan. So shout out po sa lahat ng mga hunters dyan. Ingat po kayo, no? <clears throat> Kasi ubusin nila tayo. Masid lang muna tayo guys. Patay. May tao. At saka may aso na itim mo. May nakita akong tao doon sa unahan. At saka may isang aso na itim. Ayan o. Ayan po yung aso guys. Hindi kaya aso yan ang tao dyan. Ayan po. Ayan po yung tao. Parang may dala siyang kamera. Vlogger yata yan. May kamera yan. Vlogger siguro yan. Pwede natin siya kausapin. Baka isa po siyang vlogger kasi may dala po siyang kamera. Nandun siya sa harapan ng tubig sa balon.
Paikot-ikot po siya sa tubig balon. Sino kayang vlogger na to? Hindi ko naman to kilala eh. Bakit nakatakip siya ng ano? Yung mukha.
Ay, babantayan ko itong mahiwagang balon. Para walang kukuha ng tubig dito. Malintik kayo, mga ghost hunter kayo.
Bro! Bro!
Uy! Ano ka?
Okay lang ko bro. Si Duga ni.
Ha?
Duga. Isa ka? Dawa ka kamera ko. Vlogger ka?
Anong tana mga?
Ha?
Anong tana mga?
Utang na ko bro. Utang na bro. Nang ko dito sa kuwan. Tubig balon.
Ako nang gibantayan ning kuan. Balon kay dahil mga tubig ani. Ikaw, mga kong tubig ani. Hunter ka? Hunter? Ghost hunter ka?
O ko ba di ba vlogger ka na? Ka kamera?
Vlogger.
Ha?
Video na ko diri ah.
Ano man? Isa nagsugo imong bantayan imong balon dai.
Ako ra ya.
Ha?
May nasugo sa ko, ako ra yung kuan diri ah.
Ano man?
Kay maglagot ko sa mga mga tubig diri ah.
Ano man? Ano mo vlogger ka man?
Basta ay nagpangutana.
Isa ka? Suga ni mo eh. Mutana ra ko nimo.
Bakit sa kuha?
Ha? Wala. Mawala nang tana gani ko.
Karon, paila ko sa imo ah.
Mustarte. Gago ka. Sana na gid. Hmm.
Naka!
Si Costarte guys.
Ayun. Ayun pala. Ah!
Ah, ah, gago. Ang tablan gago.
Takbo!
Sana anak niyo. Ito po si Costarte guys. Ito po yung lumukot sa anak ni Creepy. Bakit ngayon ko lang siya nakita?
Ito. Papatayan ko to!
Paano tayo na matablan? Hindi tayo nakakuha ng tubig.
Lumabas ka! Huwag kang magtago! Wala.
Gago, traitor ka talaga, Costarte.
Ako na nagbantay dire. Bantayan ko ni.
Paglumos niya.
Wala kukuha ng tubig ha. Tayo. Wala na makuha dito. May nakita ko ng mga hunter. Tatagain ko.
Ikaw siguro pumatay kayo. Ating gagawin niya. Makalapit po tayo sa tubig balon. Para masabuyan po natin siya ng tubig. Kusarte!
Hoy!
Hmm!
Oh! Ayop ka!
Labaw pa kang hayop. Saan yung anak ni Creepy?
Hindi ako tatabla niyan. Ha? Kaya, nagsasayang ka lang ng bala.
Hmm!
Ah! Wala na anak Ripe. Tinago ko. Doon sa malayong malayo. Hindi mo na mahanap.
Hmm!
Wala yan. Hindi ako tatabla dyan.
Sige, lapit ka dito. Nandito po ako sa tubig balon, guys.
Ikaw palang kumukuha ng tubig sa balon, ha? Ang ina mo, duga! What? Ah! Ah! Here! Huwag ka kukuha! Hayop ka! Ah!
Halika! Tapang ka! Hali!
Ah! Ah! Aray!
Nasunog yung paa niya, guys. Ba't tayo matutubig sa balon, di ba? Balik ka dito!
Ako. Ah! Hayop ka, Duga!
Hayop!
Ah! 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 Ako! Ah! Pasok ka! Ah!
Wala angay nimo.
Ah!
Kulang pala. Huwag kang tatakbo! Malis mo siya guys. Kailangan kukuha pa tayo ng tubig. Gustarte, balik ka! Napasok po siya guys. Pasok yung paa niya. Yan. Ano? Sakit ba?
Hayop ka!
Mas lalo kang hayop. Anak ka kambing.
Ah! Ang ina mo, Duga!
Tangina ka rin. Ano? Balik ka. Balik ka. Subukan natin yung tapang mo.
Maghintay ka! Susupin ko bahay mo!
Hintayin kita. Huwag mong idamay yung pamilya ko. Matutos tayo. Gustarte! Balik ka dito, Gustarte! Lusob na siya sa bahay, guys. Bakit ngayon ko lang nakita itong taong to? Matagal na itong nawala. Tinangay niya yung anak ni Creepy. Hindi ko alam na dito ko lang, ah, hindi ko nakala na dito ko lang siya makikita sa tubig balon.